Radyoman Aljo, Radyoman Sander, nababahala nga yung mga consolidated jeepney para sa kapakanan ng mga tsupera na hindi nakapag-consolidate. Ito'y dahil ngayong araw ay magsisimula ng manghuli ang LTFRB, LTO sa tulong na rin ng Philippine National Police sa mga unconsolidated jeepney na bigong sumali sa programa ng pamahalaan na PUV Modernization. Ayon kay Mang Edward, dating Ginoo, jeepney driver, nalulungkot sila para sa mga kapwa nila tsuper na gusto lamang naman maghanap buhay. Ngunit wala naman silang magawa dahil kahit sila ay hirap din pero napilitang sumali sa PUV Modernization para lamang maipangsusto sa kanilang pamilya. Bukod kasi sa multa na higit sa 50,000 pesos para sa mga mahuhuling operator, maaari pang makulong ang mga unconsolidated na tsupera at ma-impound ang kanilang sasakyan. Ating pakinggan naging pahayag ni Edward Dating Ginoo sa panayam ng RMN Manila.
Naawa rin naman kami sa mga kasama namin driver, si mga pamilyadong tao naman yan. Eh, wala naman kaming magagawa kasi pare-pares din kaming driver na binatas ng gobyerno na mag-consolidate. Ang payo lang namin sa mga operator, kung kasama namin driver, na makiisa na lang tayo para sa ikagaganda ng ating samahan ng co-op o corporation. Oo, nag-aalala din kami kasi yung mga kasama namin driver, hindi na makabiyahe. Naawa kami. 20,000 ang huli. Bago suspendido ng isang taon, 150 mil. Siyempre, naawa din naman kami kasi may mga pamilya nga sila.
Kung maaalala, batay sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nasa 81% pa lamang o katumbas ng 160,000 units ang nakapag-consolidate sa nasabing programa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN.